My name is John Loren Llames. I'm 22 years old, from San Pablo City, Laguna. Ang naging sakit ko nga pala is uh, bukol siya. Uh, nagsimula po siya sa bukol na kala po namin si Kulane. Hanggang sa lumalaki po siya and then humikirot. Doon na po kami natakot ng mother ko. Then, nagpa-check po kami sa first doctor po namin. So, yun, tiningnan po nila. Pinayob si. So, wala pong nakita. So, pinagpipilian po ng doctor, maalin man daw po sa sis or pigsang lubog. Ayun, neresetahan po kami ng gamot na antibiotic pampagaling po ng sugat. Bad news po, wala pong nangyayari nung umiinom po ko ng antibiotic. Actually, umabot po itong sugat ko ng kulang-kulang isang taon po. Ganun po oh po, ganun po siya katagal last option po nung doctor ko is operation. Delikado na po kasi para pong uh, baka daw po mahagip yung heart ko. Sobrang hirap po sa akin kasi isa po ang studyante. As in po talaga pag ako yung inapaso, ito pong left side ko na kamay is nakaangat po lagi gawa po ng sugat. Masakit po pag nadadanggil po kinukuhanan nga po kami ng 60,000 noon. Seven days po kami pinagitan noon ng doktor. Pagka uwi po namin ng bahay, tumawag po yung tito ko. Best friend po siya ng upline ko. So, yung palang araw na yon naging part po pala siya, siya ni One Opti. Yung benefits, naging interesado po yung mother ko and then tinry po nung mother ko kasi wala naman po masamang it mag-try. Tinunong ko po yun. Nung ikatwo days ko po, so doon na po nagsimulang sobrang katinong sugat ko. Sabi po nung apply ko, tuloy-tuloy daw po at nag-healing process po. So, nung ika-third day ko po, na inom yung last battle po na yon. so, dun po nagulat yung mother ko nung lilinisin po yung sugat. So, napakalaking pagbabago po dun sa sugat. Kaya pala po siguro, kumikirot, siguro po nagahot po ng laman. Ika-four days, five days, and six days, dun na po yung healing process na pa po siya. Di ba po sabi po ng doktor, Seven days, bumalik po kami sa kanya. Six days po, bumalik po agad kami. Then, pinatingnan po namin yung um, sugat ko kung ooperahan pa po ba or hindi. Good news po, uh, wala pong lumabas. Then, doon na po kinansel po yung operation. Napaka tuwa ko nun. As in, agad-agad uh, po ang tumawag sa mother ko. Then, sinabi ko po, po yung good news po. And then, yun, sobrang laking tulong po talaga. I'm John Lawrence, and I'm proud user of one of the Jews.